Bang sinasabi ko eh. Kaya nga, ang lagi kong bilin sa inyo, huwag kayong basta gamit ng gamit. Kailangan i-check nyo munang mabuti. Kailangan pati maging sigurado kayo kung saan nyo siya binibili. Kasi ayan ang mangyayari talaga. Sa halip na mapaayos, sa halip na mapaganda, eh ayan ang nangyari, mas nasira pa yung mukha mo. So, hello mga lalabs! At ngayon, bigyan natin ng pansin itong nag-comment dito sa isang mga video na ginawa ko. Sabi niya, ang nagamit niyang product, based sa pagkakaintindi ko nga, nagamit niyang product is fake. So, ito yung lagi nating pinapaalala. Kaya nga po gumagawa tayo ng mga videos na kung papaano natin mabilis malalaman kung fake ba yung product na ginagamit natin or hindi. So, yung product na tinutukoy niya dito ay itong sunscreen na to. So, meron na rin po kasi talagang mga fake products na kumakalat or naglabasan na ngayon, ano. Kaya kailangan talaga maging maingat tayo sa bawat product na gagamitin natin. So, uulitin ko po. Ngayon kasi may mga bagong release na nito na ang nakalagay po dito ay ultra fresh, and then sa likod niya yung sticker niya pa, yung ingredients niya ay naka-sticker. So parang dinikit lang. So yung iba nagtataka sila kasi baka bakit ganon, bakit naka-sticker yung mga ingredients. So iniisip nila fake. So yun po, hindi naman po fake yun. As long na ito na nga po, ito yung paano natin siya malalaman. Una sa lahat yung scent niya. So mabango siya, and then yung kulay ng pinakang cream niya ay baby pink. Yan. And then, ang next natin na para malaman ay yung, ito, yung shadow leaves na yan, yung design na yan sa gilid. Kasi meron ako nakita na fake product ng Hikari sunscreen. Yung gilid niya, itong gilid niya na to, wala po yan, yung mga parang mga shadow ng leaves na yan, parang palmera leaves yata yung tawag dyan. Yan, yung shadow na yun wala. Ang meron lang is yung mga white na small dots. Okay, so sa legit packaging, meron dapat po yung ganyan. Pero, meron na rin mga lumalabas ngayon na fake na merong ganito. Pero hindi siya ganyan kasing, alam yun, basta kapulito. So, sa likod naman, dapat dito makikita niyo yung website ng Hikari. And then, meron dapat dito yung manufactured and distributed by Bao International. Okay? So, yung mga bagay na yun dapat po nating tandaan. At yun nga, mapapansin nyo rin naman sa texture niya, ito kasi, yes, medyo watery siya, kaya mabilis siyang ma-absorb. Pero hindi naman yung talagang pag nilagay mo siya, ay talagang tutulo na siyang gano'n. Hindi po, kahit pa paano ano pa rin siya. Nag-stick pa rin siya sa atin. Medyo paubos na to. So, hindi ko muna lalagyan ng marami kasi kalalagay ko lang. Magbigay lang ako ng sample sa inyo. Ayan siya, guys. 'Di ba? Hindi naman siya yung talagang tumutulo agad-agad. Ganyan siya dapat. Kasi yung iba, yung fake nito, kapag ginanyan mo siya, as in tutulo na siya. At makikita mo na parang may tubig siya na humihiwalay dun sa pinakang cream niya. So, sayang. Kaya ilagay na natin. Ayun, guys. Maging maingat po tayo sa mga binibili natin, sa mga ginagamit natin. Kasi yun nga, katulad niya na nangyari kay ate, sa halip na gumanda yung mukha niya, maging maayos, eh, nagkaroon pa siya ng butlig-butlig or nasira yung mukha niya. Okay, so ayun lang naman. At ayun, kung saan makakabili ng legit na product na to, check niyo po yung link dyan sa yellow basket. Dito, dito, dito. <laughs> Basta kahit saan nandyan sa yellow basket yung link kung saan siya pwedeng mabili. So, dyan po ay sure naman na legit na yung mabibili nyo dyan sa link na yan. So, maging maingat po tayo mga lalabs para sa halip na gumanda tayo, eh baka masira pa yan kapag hindi tayo naging maingat. Okay? Bye!